Pasabog ang pagdiriwang ng 34th birthday ng TV host actress na si Kim Chiu. Sinorpresa niya kasi ang kanyang fans sa pamamagitan ng bago niyang hairstyle. Sa Instagram, ipinost ni Kim ang isang video na ipinapakita ang kanyang bagong buhok na isa ng pixie cut. Mensahe pa niya, "Thank you for remembering my special day, and thank you for all the lovely, heartwarming greetings you sent me here on social media and through personal messages. It made my heart smile a little extra today," ani pa ng TV host. Tila ito ang first time na nagpa-short hair talaga ng todo si Kim dahil ever since ay nakikita natin siya na may long and wavy hair. Ito na kaya ang sign na nakapag-move on na siya mula sa pinagdaanang heartbreak? May kasabihan nga ang mga Pinoy na once nagpa-short hair ang isang babae na nasaktan sa pag-ibig ay ibig sabihin nun, naka-move on na siya. Ang piniling background music pa nga ni Kim sa kanyang post ay ang kantang Ice Cream Man by Ray, na tungkol sa brave strong woman. Bagay na bagay kay Kim ang kanyang bagong look at lalo siyang nagmukhang fierce at palaban. Kahit ang netizens, na-shocked sa pasabog ni Kim at narito ang ilan sa mga nabasa namin sa comment section. "Grabe pasabog Kimi, happiest birthday sa pinakamamahal naming Chinita, strong woman indeed. O sino ka dyan, grabe siya, always pasabog, happy birthday Kim Chiu. Ganda Kimi, go lang kung san happy ang puso, happy birthday, love you since PBB days. Bet ko ang short hair Kimi, astig, super ganda." Kung maaalala, ilang araw bago magpasko last year, kinumpirma na mismo ni Kim sa isang official statement na naghiwalay na sila ng dating boyfriend na si Xian Lim makalipas ang mahigit isang dekada na magjowa. Matapos naman ang ilang minuto ay nagpost din si Xian sa kanyang IG account at lubos niyang pinasalamatan ang aktres dahil sa ibinigay nitong unconditional love. Hiniling nga rin niya na mahanap na ni Kim ang happiness at pag-ibig na ninanais nito. Hanggang dito na lang, ano ang masasabi mo sa balitang ito? Paki-comment sa ibaba. Huwag din kakalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kang updated pag may bago tayong upload. Salamat!